Sa paanan ng bundok Kanlaon, may isang baryong matagal nang napabayaan. Ang pangalan nito ay Santabon at ang mga matatanda lamang sa mga karatig na bayan ang nakakaalala sa lugar na iyon. Ayon sa kanila, nilisan daw ito ng mga tao hindi dahil sa gutom o giyera, kundi dahil sa isang sumpa, isang nilalang na namumuhay sa gabi at hinahabol ang sinumang naligaw sa kanyang lupaing banal. Ang nilalang na ito ay tinatawag nilang Amalanhig. Isang araw, si Gino, isang batang manunulat mula sa Maynila, ay napadpad sa Negros upang magsaliksik ng mga alamat. Sa kanyang paghahanap ng kwento, nakausap niya ang isang matandang babae sa palengke na tila ayaw magsalita. Ngunit nang nabanggit niya ang Santabon, namutla ito. "Anak, huwag mong tuksuhin ang lupa ng mga bangkay. Baka may magising," anang matanda, sabay turo ng krus. Ngunit dahil sa kagustuhan ni Gino na makakuha ng bagong istorya, nagtungo siya paakyat sa dating baryo gamit ang mga lumang mapa at tala. Kasama niya ang kanyang kaibigang si Ili, isang photographer. Nang makarating sila sa baryo, nakakita sila ng mga guho ng bahay, simbahan na may sira-sirang kampana, at sementeryong tinabunan na ng damot alikabok. Habang nagsusuri sa sementeryo, natapakan ni Ili ang isang lumang bato at biglang bumuka ang lupa. Bumagsak si Ili sa isang hukay at nang sinilip ito ni Gino, nakita niya ang isang kuweba sa ilalim, punong-puno ng kabaong na gawa sa kahoy at putik. Ngunit hindi ordinaryong kabaong ang mga iyon. Lahat sila ay may mga ukit sa paligid. Mukhang lumang Visayan baybayin at may tatak ng alon ug dugo. Alon at dugo. Biglang narinig ni Gino ang isang malalim na hininga mula sa ilalim ng mga kabaong. Isa, dalawa, lima. Unti-unting gumalaw ang mga takip. Mula sa mga kabaong, may lumabas na mga katawan na tuyot, nangingitim, ngunit tuwid at matikas ang tindig. Ang mga mata nila ay wala, ngunit tila tumatagos ang titig. Mga Amalanhig. Hinila ni Gino si Ili palabas ng hukay. Habang tumatakbo sila, naririnig nila ang tunog ng mga paa. Hindi paglakad, kundi pagkaladkad. Mabagal ngunit walang patid. Hindi makatakbo ang mga Amalanhig, ngunit sila'y walang kapaguran.
Sa bawat hakbang nina Gino at Eli, may kasunod silang anino. Habang tumatagal, napansin ni Gino na hindi sila makalabas ng baryo. Parang paulit-ulit lang ang daan. Kahit anong liko, kahit anong direksyon, palaging bumabalik sila sa simbahan. Doon nila nakita ang lumang kampana na may ukit. Ang kaluluwa ng mga hindi nailibing ng payapa ay mananatili. Hindi patay, hindi buhay. Amalanhig kami. Napagtanto ni Gino, ang baryo ay nilamon ng isang sumpa. Ang mga dating naninirahan doon ay hindi na inilibing ayon sa kaugalian. At dahil dito, bumangon sila galit, nauuhaw sa dugo at hustisya. Sa altar ng simbahan, may nakasulat sa likod ng retablo, ang dugo ng buhay na handang mag-alay ay magpapahinga sa aming kaluluwa. Nais ng Amalanhig na may magsakripisyo para sa kanila. Isa lang sa kanila ang kailangang mag-alay ng sarili upang iligtas ang isa pa. Isa lang. Napatingin si Eli kay Gino at bago pa makapagsalita si Gino, tumakbo si Eli papalapit sa dambana. Pinutol ang palad gamit ang sirang kandila at pinatakan ng dugo ang krus sa altar. Sa isang iglap, tumigil ang kaluskos. Ang hangin ay tumahimik at isa-isa ang mga bangkay ay bumalik sa kanilang mga kabaong. Ngunit hindi na nakita si Eli. Nakaligtas si Gino. Isinulat niya ang kwento ng Santabon. Ngunit walang naglakas loob na maglatala. Ilang buwan matapos ang insidente, nakatanggap siya ng sulat. Walang pirma, walang pangalan. Ang sulat ay may tatlong salita lang. Ikaw ang susunod. At simula noon, gabi-gabi, naririnig ni Gino ang kaladkad ng paa sa labas ng kanyang bintana. Simula nang matanggap ni Gino ang liham na may nakasaad na, "Ikaw ang susunod," hindi na siya makatulog ng mahimbing. Araw-araw, tila may aninong dumaraan sa kanyang bintana, kahit nasa ikapitong palapag siya ng kanyang kondo sa Maynila. Isang gabi, habang nag-e-edit siya ng kanyang manuskripto, biglang nawala ang kuryente. Ngunit ang ilaw ng kanyang laptop ay hindi namatay. Sa screen, may lumabas na folder na hindi niya nilikha. Eli MP4. Nang buksan niya ito, nakita niya si Eli, nakahandusay sa loob ng simbahan sa Santabon. Pero gumagalaw. Tila buhay ngunit lasog na ang laman. At habang umiiyak ito sa screen, may boses sa background. Isang buhay pa ang kailangan. Hindi sapat ang pag-aalay. Ang nakaligtas ay dapat palitan ng inalay.
Bumilis ang tibok ng puso ni Gino. Parang nanlalamig ang buong katawan niya. Hindi niya alam kung panaginip ba ito o multo ng kanyang konsensya. Ngunit isang bagay ang malinaw. Hindi pa tapos ang sumpa. Hindi na niya kaya. Bumalik siya sa Negros, dala ang dasal at kagustuhang wakasan ang lahat. Pagdating niya sa paanan ng bundok, napansin niyang hindi na ito kasing ligaw noong una. May mga bagong daan, tila inaalis ang pagkakalimot sa santabon. Pagdating niya sa baryo, nagulat siya. Ang mga guho ng bahay ay tila muling naitatayo. Ngunit kakaiba ang mga taong naroon. Tahimik, nakaitim, hindi kumikibo. Lahat sila ay nakatitig lamang sa kanya. "Bakit? May mga tao dito ngayon?" Bulong niya sa sarili. Sa gitna ng baryo, may itinatayong bagong simbahan. At sa altar nito, nakapinta ang imahe ng isang lalaking nakatayo sa itaas ng kabaong. Si Eli. Lumapit sa kanya ang isang matandang lalaki na tila lider ng lugar. "Gino, sa iyo ang huling desisyon. Hindi mo iniligtas si Eli noon, pero may natitirang pag-asa. Isang kaluluwa lang ang kailangan para mapalaya siya. At ikaw?" "Sino?" Tanong ni Gino nanginginig. "Isang inosente. Isang hindi pa nakatuntong sa lupa ng kasamaan." Naguluhan siya. Ngunit nang lingunin niya ang likuran niya, nandoon ang kapatid niyang si Nina, 12 taong gulang, kasamang sumunod para bantayan siya. Napaluha si Gino. Hindi siya makapili. Pero habang papalapit ang gabi, narinig niya muli ang mga kaluskos. Hindi isa, hindi dalawa, 10, 20. Isang hukbo ng mga amalanhig ang muling bumangon mula sa lupa. "Pumili ka, Gino," anang matanda. "O ang buong baryo, kasama ang iyong kapatid, ay kainin ng itim na lupa." Lumapit si Nina, hawak ang kamay ng kanyang kuya. "Kuya, kung si Kuya Eli ang kailangan, ako na lang. Ayoko na ng masamang panaginip mo gabi-gabi." Ngunit bago pa siya makapagsalita, lumapit si Gino sa dambana, kinuha ang lumang krus at itinaga sa kanyang sarili. "Ako na lang. Ako ang dahilan. Ako ang dapat matapos." Dumilim ang paligid. Niyanig ng lindol ang lupa. At sa huling pagkakataon, narinig ni Nina ang bulong ng kanyang kuya. "Isulat mo ang totoo. Isulat mo ang katapusan." Ilang taon ang lumipas. Isang librong pinamagatang Itim na Lupa, Ang Aking Kapatid ang inilathala ni Nina. Ngayon ay isang sikat na manunulat. Ngunit sa likod ng bawat kopya ng libro, may misteryosong ukit na hindi siya ang gumawa.
Hindi lahat ng bangkay ay handang matulog. At gabi-gabi, sa tuwing binubuksan ang libro ng mga mambabasa, may nagsasabing naririnig nila ang pagkaladkad ng paa sa ilalim ng kanilang kama.